Magandang araw, class! Tayo ngayon ay nasa ikatlong markahan, Week three ng Edukasyon sa Pagpapakatao o E S P one. Ang ating aralin ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga karapatang tinatamasa. Ako nga pala si Teacher Malou, halina at samahan niyo ako. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang ikaw ay makapagpapakita ng pagpapahalaga sa mga karapatang tinatamasa tulad ng pagkain ng masustansyang pagkain at karapatang makapag-aral. Pagmasdan natin ang mga nasa larawan. Sila ay mga bata na kung saan kumakain ng masustansyang pagkain at nakakapag-aral. Ikaw ay mapalad sapagkat ikaw ay nakakapag-aral at nakakakain ng masustansyang pagkain. Ito ang mga karapatang tinatamasa mo ngayon. Ngunit ang mga karapatang ito ay dapat mo ring pinapahalagahan. Mga bata, kunin niyo na ang inyong lapis at kwaderno at atin nang sagutin ang mga gawain sa pagkatuto. Gawain bilang isa, kulayan ng pula ang bituin kung ang gawain ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga karapatan tinatamasa. Kulay berde naman ang ikulay kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. one. Yak! Sabi ko na nga, ayaw ko ng pagkain may malunggay. Ano kaya ito? Kulay pula o kulay berde? two. Ang paborito ko pong pagkain ay mga prutas, lalo na po ang saging at bayabas. Ano kayang kulay ang dapat nating ilagay sa bituin? Kulay pula ba o berde? three. Mama, ayoko na pong mag-aral. Mas gusto ko pong mag-TikTok. Tama kaya ang kanyang sinabi? Kulay pula ba o berde ang sagot? four. Kuya at ate, maaari po ba ninyo akong matulungan sa aking performance task bukas? Nanghingi siya ng tulong. Ito ba ay kulay pula o kulay berde? five. Ako po ay malusog na tatay. Kaya hindi ko na po kailangang kumain ng gulay. Tama kaya ang kanyang nais ipahayag? Ito ba ay kulay pula o kulay berde? Kulayan nyo na ang mga bituin at ilagay ang inyong sagot sa inyong kwaderno.
Karapatan mo bilang bata ang bigyan ng masustansyang pagkain. Karapatan mo rin ang makapag-aral. Ngunit ang mga karapatan mong ito ay may kakabit na responsibilidad. Ito ay ang pahalagahan ang mga ito. Tingnan natin at pakinggan ang mga sitwasyon sa ating larawan. Ako si Ana. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay kumakain ng masustansyang pagkain. Ako ay kumakain ng gulay at prutas. Umiinom ako ng gatas araw-araw at ng maraming tubig. Iniiwasan ko ang pagkain ng mga chichirya. Iniiwasan ko rin ang pag-inom ng soft drinks. Kaya ako ay healthy at masaya. Ako naman si Rod. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay nag-aaral ng mabuti. Lagi akong nagbabasa. Iniiwasan kong maglaro ng computer games. Tuwing ako ay may klase, kaya ako ay masaya at ang aking pamilya. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Sagutin o isagawa ang bawat sitwasyon sa tulong at gabay ng kasapi ng pamilya. Narito ang tagubilin sa gabay. Kopyahin ang talaan sa ibaba sa sagutang papel. Basahin at itala ang naging sagot ng mag-aaral sa mga sitwasyon sa ibaba. Lagyan ng check kung wasto o hindi wasto ang naging sagot sa mga sitwasyon. one. Ang nilulutong ulam ng iyong nanay ay gulay na munggo na may malunggay. Ano ang iyong magiging sagot dito? Wasto o hindi wasto? two. Pinapatapos sa iyo ang mga gawain sa module sa math. three. Gusto mo sanang maglaro ng paborito mong online game, ngunit may online class ka. four. Ibinili ka ng mga prutas ng iyong tatay. five. Kailangan mong matapos basahin ang babasahin sa module mo sa Pilipino. Ngunit nakita mo ang paborito mong palabas sa T V. Sagutin niyo nga daw ang bawat sitwasyon kasama ang inyong mga kasapi sa pamilya at ilagay niyo kung wasto o hindi wasto ang sitwasyon. Lagyan ito ng check.
Gawain sa pagkatuto bilang tatlo, lagyan ng check kung gaano mo kadalas ginagawa ang mga gawain sa ibaba. Gawin ito sa iyong sagutang papel. one. Kumain ako ng gulay na luto ni nanay. Alin ang iyong tsetsekan dito? Madalas, minsan, o hindi? two. Nag-aaral ako ng mabuti. Madalas nyo ba itong ginagawa? Minsan o hindi? three. Kumakain ako ng masustansyang pagkain. Ito ba ay madalas nyong ginagawa? Minsan o hindi? four. Nagbabasa ako palagi ng aking mga aklat. Madalas ba ito? Minsan o hindi? five. Umiinom ako ng masustansyang inumin. Lagyan nyo nga daw kung ito ba ay madalas, minsan o hindi nyo ginagawa. Para sa ating karagdagang gawain, kumpletuhin ang ating pangungusap. Bilang pangwakas, masasabi mo na bilang patlang, karapatan mo ang kami patlang ng masustansya at patlang. Ngunit dapat mo rin itong patlang. Ano kaya ang ilalagay natin sa mga nawawalang letra na yan? Kung nasagutan nyo ang lahat ng ating gawain ngayon sa ating aralin, binabati ko kayo. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam! Ang bidyong ito ay ginawa para sa aking mag-aaral, para sila ay gabayan sa pagsagot ng module sa panahon ng pandemyang COVID nineteen. Ako nga pala si Teacher Malou. Maraming salamat po.